Hindi na napigilan ng komedyanteng si Pokwang ang kanyang emosyon matapos madawit ang anak niyang si Malia O'Brian sa mainit na isyu sa pagitan niya at PBB Gen 11 Big Winner Fyang Smith. Nagsimula ang lahat nang mag-viral muli ang lumang video ni Fyang kung saan pabiro niyang sinabi, "Kahit ilang batch pa yan, walang makakatalo sa batch namin. Hello, Gen 11. Highest breaking. Hindi, joke lang." Ayon pa kay Fyang, kaya daw walang makakatalo sa batch nila ay dahil lahat sila ay very genuine, very authentic at tila wala silang pakialam sa camera dahil akala raw nila ay walang nanunood. Dahil dito, nagbigay ng payo si Pokwang, "My God Iya, 21 years na ako sa showbiz at ang sekreto, be humble. Iya, yan muna ang pag-aralan. Nakailang PBB season na ang nasaksihan ko pero iilan na lang ang active ngayon. So Iya, please, huwag muna magyabang, bad yan." Ngunit hindi inaasahan ni Pokwang na mas lalala pa ang isyu ng may ilang tagahanga ni Fyang ang nagpost ng masasamang komento na idinadawit pati ang anak niyang si Malia, na 7 pa lamang ang edad. Ayon kay Pokwang, na-screenshot na niya ang lahat ng mensahe bilang paghahanda sa posibleng pagsampa ng kaso. "Siya yung may mga fans na nagmamahal ng sobra to the point pati si Malia na anak ko wish nila ng di maganda. Na-screenshot ko na para kasuhan," ani Pokwang. Nagkomento rin ng TV host na maliit lang ang mundo ng showbiz, at maswerte siyang nakatrabaho na niya ang malalaking pangalan sa industriya. "Sarap malaos kapag ganyan ang mga nakawork mo," dagdag pa niya.